Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga, halika na, kunin mo na ang mga kompletong lucky numbers po ngayong 11 a.m. Naku po, eto na po mga kalaki, naglalakihan na naman po ang mga prices po ng mga 6-digit lucky numbers Pilipinas at 6-digit lucky numbers abroad. At sana po ngayon, this time, ngayon pong Ber months, isa ka sa mabigyan namin ng magandang code, magandang lucky numbers at sana sa'yo dumapo ang swerte, di ba? Kaya ano pa hinihintay mo? Ngayon, no? Ngayon pong alas 11 po ng umaga, halika na, kunin mo na ang mga lucky numbers. Kung ready ka na at ready na rin ako, halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, nakakatawa. Ano po, nakakatawa dahil talaga naman pong sinusubaybayan ang vlog natin. Ang dami-dami po nagnanais na manalo, ang dami-dami gustong sumubok, pero po, sana po, isa po sa inyo talaga ang palarin ngayon pong Ber months na to at sana may maging milyonaryo tayo ngayong bago magpasko. Okay, so mga kalaki, eto na po mga lucky numbers namin. Mamimigay po tayo ng mga lucky numbers ngayon. Aalagaan niyo po ito ng 3 days bago po natin palitan. At ang lucky numbers po namin, libre po ito, wala pong bayad ito sa mga gusto pong kumuha ng mga lucky numbers namin. Pag nagustuhan mo, tayaan mo, ilaban mo sa iyo yan, walang bayad yan. At syempre po, private consultation po, yung magpapakode ka ng birth month at birth year mo at gusto mong matutukan ka namin sa mga laban mo ng abroad at Pilipinas, kami magbibigay ng mga lucky numbers sa iyo sa loob ng 3 months. Yan po ang may membership fee, yan po ang private consultation. Wala po itong pilitan sa may mga gusto lamang po. At syempre, eto na po, hindi na natin patatagalin. Ang 10-digit lucky numbers abroad, kunin mo na now na. Eto na po, ang 10-digit lucky numbers abroad mo ay number 44, number 37, number 39, number 51, number 55, number 62, number 18, number 27, number 33, at number 8. Ayan po mga kalaki ang 10-digit lucky numbers abroad. At eto naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers abroad mo ay number 26, number 37, number 40, number 42, number 43, number 31, number 18, at number 29. Ayan po mga kalaki, at ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na agad-agad. Ito na. Ang 7-digit lucky numbers abroad mo ay number 34, number 37, number 28, number 22, number 15, number 29, at number 6. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29. Ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 mo ay, pwede rin po dito ang 6-digit 1 to 25. Ito na po, number 24, number 21, number 17, Number 12, number 15, number 8. Ayan po mga kalaki, syempre, eto na po. Isunod na rin natin ang 6-digit 0 to 9. Ito na po ang 6-digit 0 to 9. Kunin mo na number 1, 0, 9, 3, 7 at 2. Ayan po mga kalaki, syempre tapos na yan. Ito naman po ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 31, number 34, number 36, number 28, at number 23. Ah, di ba? Ganun lang, oh. Nakuha mo na agad ang lucky numbers ng pil ng abroad, oh. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas mga kalaki. Ito po yung mga 6-digit lucky numbers, 642, 45, 49, 55, at 58 6-digit lucky numbers. Pero bago po natin ibigay yan mga kalaki, syempre, sa mga nagnanais po makatanggap ng mga lucky numbers namin everyday, wala po kayo ibang gagawin kundi i-follow lang po kami. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. Tignan pong mabuti sa people, ha, Red Parunquin, tapos lalabas dun sa taas ng Facebook people. Yun po yung mga legit na account namin. I-click nyo po, hanapin nyo po ang followers. May 315,000 followers. Red Parunquin kami po yan. At syempre may second account po tayo, Red Parunquin din po, na may 50,000 followers na naka-yellow t-shirt po ako at picture namin ni Lola Carmen. At syempre meron din po tayong Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account po mga kalaki na talagang sinusubaybayan po ng mga tao. Talaga pong gusto po nila mga kalaki na manghingi, mag-request mga lucky numbers dyan. Pag nabasa ko po yan na kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart tulad po ng iba, ire-replyan ko po agad kayo ng mga lucky numbers na gusto nyo. Magkaibigan pa tayo. Okay, di ba? Tandaan nyo po mga kalaki ha, meron din po tayo sa YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na meron 16,200 followers. Meron din po tayo sa TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin din na merong 417,000 followers. O di ba? Ang saya, ang dami-dami na talaga mga followers natin. At syempre, tutok na rito mga kalaki, ang lucky numbers namin, libre po, walang bayad ha. Inaalagaan to ng 3 days, kaya eto na, kunin mo na ang mga 6-digit lucky numbers kung saan ang lalaki na ng mga prices. 642, eto na po, now na. Number 15, number 27, number 33, number 38, number 17, at number 41. At eto naman po ang 645. Ang 645, 6-digit lucky numbers mo ay number 19, number 23, number 36, number 10, number 24, at number 35. Ayan po mga kalaki. At isunod na po natin ang 649. Ang 6-digit lucky number 649 mo ay number 37, number 43, number 34, number 25, number 21, at number 19. Okay, at syempre, isunod na po natin mga kalaki ang 6-digit lucky numbers po na 655. Ang 6-digit lucky number 655 mo ay number 12, number 47, number 28, number 23, number 17, at number 36. Ayan po mga kalaki. Siyempre, ito naman po ang 6-digit lucky number 658, kung saan po ang laki-laki ng prices nito. 658, halika na. Ito na po ang mga lucky numbers ng 658. Kunin nyo na number 36, number 39, number 41, number 45, number 47, at number 22. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayon po ang tanghalian ng alas 11. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin aalagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po. Shout out po tayo sa Muñoz Market po. Ayan, sa mga tindera po ng mga gulay dyan. Hello po sa inyo. Hello, hello, hello. Kay Ate Bibian. Hello po. Maraming salamat po Ate Bibian. Ayan, birthday din pala niya. Happy birthday po Ate Bibian. Bibigyan po kita ng lucky code maya-maya. Sana po masagot nyo po, replyan nyo po agad para po makuha nyo po ang lucky numbers. At syempre po sa toda po ng mga tricycle driver po, toda ng mga tricycle driver po dyan sa may La Union. Ayan, sa, asang La Union to? Sa Bacnotan ba? Oh, hello po. Maraming maraming salamat po sa mga Bacnotan dyan sa La Union. La Union yan, ha? Santo Tomas, Bacnotan. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa mga tricycle driver dyan. Hello mga kuya. Ayan, sana po palarin kayo lagi sa mga lucky numbers namin. Okay? At ingat-ingat, good luck po at sana po ngayong Ber months manalo po tayong lahat.